Yung update tayo sa ating mga alagang superworm. Dito ko muna sila, nilipat ko na pala. Kasi pinapasok ng ipis. Yan, dito ko nilagay. Yan, may mga pupa pa tayong natira. two, four, six, anim na pupa. Tapos, sampung superworm na invert natin. Dito naman, ang dami na rito tayong mga beetles. Beetles? <laughs> Mga beetle. Dito lang sila sa loob. Ayun. Kita ba? Yun, dami nila. Ano mo focus? Yan, marami na sila. Diyan lang natin sila paiitlogin. Nakpang ko lang ito. Yan, para ano, di pasukin ng ipis. Kasi nagkakaroon ng ipis eh. Kaya, ganyan lang muna ginawa ko. Ano to? Hmm. Miksik siya dyan. Pagkain eh. Hmm. Ito naman, hindi naman to saradong sarado. Kasi, hindi naman to nakalapat. Kung ano lang natin dito para huwag pasukin ng ipis. Pero bibili tayo ng isang ganito. At yung ito, gagawin natin dito. Bubutasan natin ito, lalagyan natin ng screen. Na uh, fine screen. Para makalabas naman ng moisture at hindi magkaroon ng molds. Yan, yung mga alaga natin. Oh. Yan na sila ngayon. Ito, puro pa to super worm. Uh, meron lang tayo, uh, yan yung isa yun. Meron lang tayo anim na lang pupa. The rest, mga dose na siguro to. Or trese na beetle. Hopefully dumami ito para kahit papaano. Kasi mahal dito ang super worm eh. twenty-five pieces one K D. Samantalang sa atin two fifty, one thousand pieces na. Kaya pag ito naparami natin, pwede natin pagkakitaan extra.
Yung pinto nakita ko
Diba? Uh, Dito lang to sa ilalim ng higaan ko nalagay. Kasi may uh, dito malamig, naka-aircon. Kaya walang problema. Nakakasingaw naman yan. Ang mahalaga lang, hindi mapasok ng ipis para
Bakit yung apat? Ito yung isa.
hindi
Tingnan mo itsura nila.
hindi ba siya
Ayun o. Itsura talaga nila.
gawing itlogan ng mga ipis.
May laman pa.
Nagiging kalaban nila yung ipis, baka kinakain ng ipis yung mga itlog ng mga ito eh.
Yung iba. Yung iba nandiyan na.
Diba? Ayan o. Hmm. Diba? Ganun. Yan.
Yung blue, wala pa.
Diba?
Tingnan mo na kung
At ito, hindi ko muna tinatapon baka kasi may itlog sila rito eh.
Ha?
Kaya hinayaan ko na lang dyan.
Hindi.
Ah, kasi may itlog sila. Ayun o. <laughs> Sa loob lang sila dyan. Hinginain. Wala na tayong super worm na pinapalaki. Lahat sila dyan na. Hmm. Para naman dumami ang ating mga breeder. Pag naparami natin to, magandang maganda to. Pwede na tayo magbenta para sa mga ibon, sa mga isda. Doon natin ibebenta to sa bilihan ng mga ibon. Okay. Sa ngayon, yan lang muna setup natin. Kunti pa lang. Kasi twenty-five pieces lang naman ito na mga super worm na binili natin. Halagang one dinar. At uh, nga, subukan natin mag-breed. So ngayon, wala pa naman ako nakikita ang gumagalaw-galaw dito sa mga pagkain nila. Sa mga media. Yan, wala pa ako nakikita ang gumagalaw-galaw dyan na maliliit na super worm. Wala pa naman. So, obserbahan na lang muna natin to. Kaya ako nilipat. Gawa nung <laughs> may nakita akong isang nakatakas. Siguro ito, mahaba kasi to. Pinutol-putol ko lang. Lalabas siguro doon sa dating lalagyanan nila. Buti nahuli ko. Kita kong gagapang-gapang rito eh. Kaya yun. Huli natin at uh, napansin ko rin maraming mga ipis na bumabahay sa open lang na ano, kulungan nila. Kaya yun, nilipat natin dito. So yan lang muna ang update natin sa mga alaga nating super worm. Ingat-ingat na lang. God bless.